guys no? nandito kami ngayon sa Odessa, Afghanistan. Afghani. Ay, wow. Pakistani, Pakistani. Pakistani. Okay. Guys, okay. nandito kami ngayon. Ha? Nandito kami ngayon guys sa ano? Pakistani, Pakistani restaurant no. Kakain kami ng aming hapunan. Yan yeah, may mga tao din sa loob. Nag order pa kami. Hinihintay pa namin ang aming order. No? Feed po ka, Mia Mia. Akin ko is Pakistani, atin Ayo waklo ko is Hindi, Filipino, Pakistan, klo simsim ko is Hindi. <laughs> guys may mga Pakistani. Si radio kasama namin. Mia, mia mia aywa mia mia la <laughs> semia mia ri por lo ciel barito mia mia barin sira sora sora um, ama pe sora sora barin mapi um, kris lojo tamis <laughs> santa lei kamis <laughs> okay chai chai silanta chai sa <laughs> ba kuma may mga ano silagay sino you know, uniform mga pakistani Anos, ano ano sa ited ticeps merinda

Pepsi, alat taban ya. mungkin ada Pepsi, <laughs> <Alam pain. laughs> mungkin, <Alam pain. laughs> pain. mungkin asid, asid malon mantap, asidik. Mungkin alat Pepsi, Pepsi. हमारा जो इंजीनियरिंग Natyong mo na kami guys. Okay. Natyong mo na kami guys sa amin order kasi matagal, Matagal siya no. Ito Haha. guys, ang mga, eh, ano nila, no? mga mga mino. Ayan. Ay. Uh, nila Mga Haha. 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 is the ano ba to parang ano ba to tede ah! baka ah, no. tapos isda Amerika, Amerika, okay. Ayyohas, ah, fire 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 Ito pala guys ang mga mino nila no, yan. Yung Ito sarap. So, tayo muna ako tit. Diyan muna ako, diyan na ako kaya sa gilid tit. Ano so ada ba rin ada. Ada guys, ah uh, Ito is baka to siya guys no baka ayan ang mga amino nila nasa taas pa marami silang mga niluluto dito guys puro mga puro mga Pakistan... Aywa. Rice, rice. Aywa, aywa. this, this is rice. Aywa. It's rice. Pakistani. Pakistani. rice. And uh, one water. One water, one merinda. Chalala, okay, okay. Okay, ito guys ang aming order. Radyo Agil, Mapi. Ito na, ito na, guys. Kain na, Kalam. Okay. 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 okay.

मला सालद

Oh, thank you. Kaya Ano 'yan siya? sha? Pa-deliver pa po Ba ka-humot. Kainin mo na. Ujuk akilan pa. Dito bet. Yan sila gay sa mga Pakistan. Ano na po rats ma bigoy?

Guys, pasensya na guys, sobrang ano ng aking kamay. Kasi kumakain ako, gusto ko nang kumakain sana mag-ano ako mag-focus. Uh, kukos. Hey. یہ میارا کہ جو آخر کلم ہر ہر علی ہر ہر جو آخر ان بھائی نہ ملا شو بہا كويس ہے بدن بالوں کراؤ سرجو حدا کولو سبجی سبجی حدا ایوا ماپی متن ہے اموتن ضمانت ہے

Ako guys kasi hindi ako magaka magkakain uh, kasi ng Mamaya-maya ulit mga langga. Mamaya-maya -maya ulit guys 'to kakain muna tayo guys kasi ang hirap talaga maghawak ng cellphone. Bye-bye.